Ayan. Yan oh, ang paa niyan. Oh, nawasak. Kaya pala ganito itong pilay na pilay, oh, lalim ng butas. Ayun oh, kinutkutan ko bagong ligo. Ay. Tapos yung dulo ng B O, wala na. Ito yung pangkaliwang paa. Tamo naman. Butas na butas. Ito. Yan yung sugat sa huling paa, sa kanan. Eh, eh, yan ito, dami. Yan. Niliguan ko. Kapal ng kalmadura. Hindi man siya kapayatan. Kaso nga lang, ganyan. Anong nangyari? Pinabayaan ni Tito Bok. Namatay na Tito Bok, napabayaan. Amo, itong kanan naman. Sa pamanguna uli. Tas! Ang tama. Eh. Mm, yan. Ari naman, may butas din dito. Na ito. Na ito oh. Adulo. Ha, ha. Mamaya. Yan. Yan. Ang butas sa dulo. Ari oh. Yan. Nagadugo-dugo din. Ito oh. Mm, yan. Wala na rin bi. Ang bagay yan. Yan ang payat ng atamuhin yan pag hindi na pa nagamot agad. Uh. Kilig-kilig ang buntot eh. Sobrang sakit. Yan. Yan ang paa niyan. Tamo. Nangyari, napabayaan, namatay na bukyo. Namatay na ku Eric. Mm. Yan ito. Yan oh, dati ito. Tapos naging dalawa. Patatlong araw lang sa akin ito. Kabayong ito. Pinagre-revise ko nga ang mga paa kung bakit pilay. Ganito pala. Wasak na wasak pala ito. Iya. Dami pala nitong lalim oh. La, wasak. Tagal ito. Mga ilang buwan ito. Anim na buwan ito bago mapakinabangan. Oh, nadugo-dugo pa oh. Nilinisan ko yan. May apat na ano yan, isang tuod na maliit, saka tatlong bato ang nakuha ko. Yun lang. Ayan oh. May ginawa, pinuknatan ko yan. Gawa ng puro kayangkang. Ilang ling buwan na yata hindi naaabyad. Yan lang. Kaawa o pilay. Hindi maitungtong na maganda.